First time talaga may nangyari sa akin na ganun kagabi. First time lang yun. Sa tinagal-tagal ko nang nagla-livestream dito sa page ko, first time lang na may ganong nakapasok sa live ko. Kagabi lang yun. Alam niyo kung bakit? Mapagbigay sana ako kagabi. Ang bait-bait ko sana kagabi. Lahat ng gustong umakyat, paakyatin ko. Pagbibigyan ko. Kaso may isang nakaakyat talaga na nakasira ng mood ko, nakasira ng live ko, nakasira ng buong gabi ko. At hanggang ngayon, hindi pa rin ako makaget over. Alam mo, ang hindi ko lang maintindihan, bakit may mga ganong tao, no? Na wala ka namang ginagawang masama? Bakit hindi naman kabastos-bastos yung suot mo? Bakit ganon sila? 'Di ba? Ang masaklap pa dun, kapwa mo Pilipino lang din ang gumagawa ng ganon. Alam mo yun kung bakit, alam mo yun, hindi mo magets anong mga utak meron sila. 'Di ba? Tinanggap ng tinang, tinanggap ng tao, taong tinanggap, pinakisamahan, pinakisakayan yung mga ano nila, pero nung ano, ganun lang din ipapakita. Alam nyo guys, alam nyo na siguro kung anong ibig kong sabihin. Alam nyo na siguro kung anong ibig kong sabihin. Kagabi may live ako, di ba? Ang ganda-ganda ng ano ko. So sige, magpapaakyat tayo. Pagbibigyan natin lahat ng gustong umakyat. Ayan, nagpaakyat na ako ng nagpaakyat. Pagkatapos ng mga tigilang minutes lang sila. Kasi sabi ko, pagbibigyan ko lahat ng gustong umakyat. So meron pa akong ina, pagkatapos ng mga dalawa yata na pinaakyat ko na. Ang sumunod na ay itong, ito, ito, ito. Ayan, so, uh, ingat, ingat kayo sa taong ito. Baka sakaling mag-ano sa inyo, mapumasok sa live nyo. Ingat kayo dyan guys, napakabastos ng taong ito. At wag na wag nyo po siyang hayaang makaakyat sa live ninyo kasi iba ang ipinapakita niya sa tuwing, uh, kapag pinakyat mo siya. Sobrang bastos. Napaka, alam mo yun, hindi mo alam kung may utak ba o wala. Sobra. Grabe, grabe. Ako pa naman yung palaging, ako pa naman yung tipong tao na palaging, di ba lagi ako nagpapaalala na guys, please lang, wag na wag kayong magpapaakyat ng basta-basta sa mga live ninyo kung ayaw nyong masira ang inyong live. Wag na wag kayong basta-basta magpapaakyat, lalong-lalo na kung mga foreigner yan, mga ibang lahi, kasi delikado. Hindi sila talagang uh, aakyat dahil makatao sila. Aakyat, aakyat sila dahil sa kanilang makamundong, uh, basta alam nyo na yun. <laughs> Hindi pwedeng sabihin. Kagabi nangyari kasi sa akin guys, sobra akong nanginig, nanggigil, na hindi ko talaga maintindihan yung ano kung nakapag ano nga ako, nakapagbitaw ng nakapagbitaw nga ako ng isang malutong na ano kagabi. Sa sobrang gigil ko ba, ako yung nagpapaalala pero nabiktima pa rin. 'Di ba? Sa sobrang ano, gusto ko sanang gusto kong ibigay ng lahat ng pasensya pero inubos. Inubos ang pasensya ko kagabi. So ayun lang, muli paalala sa inyong lahat. Tandaan nyo ang lalag ang account na ito. Tandaan nyo po yan. Huwag na huwag po kayong magpapaakyat. Kapag yan po ang mag-request sa inyong mga live, huwag na huwag nyo pong tatanggapin. Delicates, mapapahamak ang inyong live. So yun lamang po. Sana po ay uh, sana po ay ma- nakapagbigay ako sa inyo ng kunting paalala lang. Paalala ba tawag doon? Basta, tandaan nyo po yan. And ako, lesson learned na lang, doble ingat na lang ako. Mamayaan sa susunod ko pa ng mga live, tatanggalan ko na ng hagdan ang aking live, hindi na ako magpapaakyat. Pwera na lang kung uh, may mga close na ako, kakilala ko na talaga ang nandyan. So, pwede ko po silang paakyatin. So, yun lamang po. And ulitin ko, ingat-ingat po kayo. Ulit-ulit, walang magpapaakyat ng basta-basta. Tandaan po ang account na yan. Huwag niyo pong tanggapin kapag nag-request pa yan sa inyo. Yun lang. Bye and ingat everyone. Like and share.